Day. Ang masama lang doon ay ginagawang pistahan yan eh. Inuman, sigarilyuhan, uh, doon nagda-drugs, ginagawang holiday para magka, magkagulo ang buong sanlibutan na ganon.
Okay, yun ang banat ni Pastor Apollo Quiboloy na dahil daw sa pagdiriwang ng All Souls Day, All Saints Day, ito daw ang dahilan kung bakit nagkagulo ang sanlibutan at ang mga tao ginawang nagda-drugs. Tanong, may ipakita ba si Mister Apollo Quiboloy kung talagang tunay siyang appointed son of God? Ilan bang statistics na nahuli na sa All Saints Day, All Souls Day ay may nagdra- nagda-drugs doon sa sementeryo? At hindi lang yan, may ikapakita ba siya na sa All Saints Day at All Souls Day ay nagkagulo ang sanlibutan? Di lang yan, ito pa ang pahayag ng mga ibang antikatoliko.
Mga kaibigan, mga kapatid, kawawa ang naniniwala sa doktrina na purgatorio.
Ang purgatory doctrine usa ka dapit nga human ang mga Roman Catholic members mamatay, uh, adto sila didto ihapit kay didto sila hinluan og hingpiton ang ilang pagkamatarong ug ang ilang pagkabalaan. Sa ato pa didto sila hinlui, didto sila balaana aron nga mobalhin sila padulong didto sa paraiso gikan sa purgatorio. Mao na ang ilang doktrina. So bisag unsa ka matinumanon ang Roman Catholics, way paglaom sa kaluwasan kay inig kamatay ampuan didto. Unya.
Yon. Kahit gaano pa umano kabuti ang isang Katoliko, wala na umanong pag-asa sa kaligtasan dahil uh, pagdasalan pa sa purgatorio. Napansin nyo ang mga argumento nitong mga pastor na mga impostors na ang di mabasa sa Biblia, di paniniwalaan. Dito pa lang supalpal na sila dahil yung Biblia ang pinaniniwalaan nila kahit sa King James Version, wala naman tayong mabasa na salitang Biblia sa loob ng Biblia. Ang simbahan ang nagpangalan niyan. Pangalawa, kung di paniniwalaan ang purgatorio dahil walang mabasa letra por letra, eh bakit sinabi nilang kawawa at walang pag-asa ang naniniwala sa purgatorio? Bakit? Ibalik natin sa kanila. May mabasa ba na kawawa at walang pag-asa ang naniniwala sa purgatorio? Di po ba double standard ito mga anti-Katoliko?
Pastor, naniniwala po kayo sa All Souls Day at All Saints Day?
Yung All Souls Day, All Saints Day. Ang masama lang doon ay ginagawang pistahan yan eh. Inuman, sigarilyuhan, uh, doon nagda-drugs, ginagawang holiday para magka, magkagulo ang buong sanlibutan na ganon.
O, see? Sabi niya, nagda-drugs umano, ginawang holiday para magkagulo ang sanlibutan. Uh, grabe itong banat ni Pacquiao, no? Na ginawang holiday para magkagulo ang sanlibutan. Oh, so, saan niya maipakita na dahil sa All Saints Day at All Souls Day, nagkagulo ang sanlibutan? So, hindi pa, may kunin pa akong isang video kaugnay sa banat niya na sabi niya, mali daw umano itong ipanalangin yung mga, na ito, ito. Sandali ha, kunin ko muna. Meron pala siya, nakalimutan ko. Ito na videong ito na mali daw umano.
Ah, tradisyon lang yan sa pagrespeto sa ating mga nawalang mahal sa buhay.
Ha?
Okay, yung respetuhin mo yung puntod ng nanay, tatay mo, puntahan mo doon, mananalangin ka doon, alalahanin mo siya. Pero pagka yan, sinabi mo, mananalangin ako para siya ay maligtas at uh, uh, pumunta sa langit mula sa impyerno o mula sa purgatorio.
Yan. Uh, kawawa naman ito si Pacquiao. Banat na banat sa aral ng Simbahang Katoliko, di nag-research. Imagine, sa pamamagitan ng doktrina ng purgatorio, nananalangin tayo para yung nasa impyerno ay makapunta pa sa langit. Una, dapat ni-research sana nila bago sila nagtira na meron bang doktrina ang Simbahang Katoliko na yung mga kaluluwa na nasa impyerno ay makapunta pa sa langit? Hindi. Eternal damnation na nga yan. Maraming salamat ni Mien na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Okay. Eternal damnation na nga yan. Okay. So, isa-isahin natin at sagutin mga kapatid. Lalo na itong mga pastor na ito, no? Sabi nila, isa, una, unahin natin ito si Quiboloy.
Ah, tradisyon lang yan.
Oh, tradisyon lang yan. Bakit? Kung tradisyon, di ba mabasa sa Biblia yung tradisyon kahit King James Version? Ito, New King James Version, kung tradisyon. Ito mabasa natin sa First Corinthians chapter eleven verse two. I praise you for remembering me in everything and for holding the tradition just I pass them unto you. O, see?
Na maliban sa Biblia, kailangan paghawakan sa mga aral yung tradisyon. Second Thessalonians chapter two verse fifteen. Ito mabasa natin. Therefore, brothers, stand fast and hold the tradition which you have been taught, whether by word or our letter. So may tradisyon talaga. Sila ba natutol sa tradisyon? Di ba sila di ba sila nagpractice ng tradisyon? Anong tradisyon na uh, pinapractice nila na yun ang dahilan na sa Estados Unidos sinampahan ng kaso at inamin naman ng co-accused ni Quiboloy na K O J, K O J C officer? Anong tradisyon? Naging tradisyon nila, inaamin yan sa K O J C officer nila, no, na co-accused ni Quiboloy. Ano yon? Na namimiki sila ng kasal. Eh, ma- meron ba yan sa Biblia na mamimiki ng kasal? Pangalawa, inaamin din ng co-accused niya na namimiki sila ng divorce. Bakit namimiki ng kasal? Para ma- mananatili doon sa Estados Unidos, sa ibang bansa, at magpatuloy sa solicitation. Inaamin yan sa co-accused niya, so nanganganib si Pastor Apollo Quiboloy. Wala yan sa Biblia, pero tradisyon yan. Sa kanila yung tradisyon na yan. Okay, tuloy natin si Pastor Apollo Quiboloy.
Sa pagrespeto sa ating mga nawalang mahal sa buhay. Okay, yung respetuhin mo yung puntod ng nanay, tatay mo, puntahan mo doon, mananalangin ka doon,
Oh, so, isa-isahin natin ito mga kapatid. Una, okay lang daw puntahan yung puntod. Itong mga anti-Catholic na ito, maliban ni Quiboloy, nagtuturo sila na pag di mabasa sa Biblia, dahil nga para sa kanila di mabasa yung salitang purgatorio, di dapat paniwalaan. O sige, saan man mabasa sa Biblia na okay na puntahan ang puntod? May mabasa ba sa Biblia? Wala. Pero, sino ang nagdeklara riyan? Si Quiboloy lang. Di ba? Okay, tuloy natin.
alalahanin mo siya. Pero pagka yan, sinabi mo, mananalangin ako para siya ay maligtas at uh, uh, pumunta sa langit mula sa impyerno o
O, yan. Kaya, Banat ng banat si Pastor Apollo Quiboloy dito na mananalangin para yung nasa impyerno daw ay makapunta sa langit. Di naman yan ang doktrina ng Simbahang Katoliko. Kung tingnan natin ang aral ng Simbahang Katoliko sa Catechism of the Catholic Church number eighteen sixty-one, mortal sin results in the loss of charity and the privation of sanctifying grace, that is, of the state of grace, if it is not redeemed by repentance and God's forgiveness. It causes exclusion from Christ's kingdom and the eternal death of hell. For our freedom has the power to make choices forever with no turning back. Yun ang doktrina ng Simbahang Katoliko kaugnay sa impyerno. Ibig sabihin, kahit ilang bisis ka pa nagpamisa, kahit ilang bisis ka pa nanalangin sa kaluluwa na nasa impyerno, wala na yung kaligtasan pa. Kaya, kawawa naman, no? Na banat ng banat, di lubos na unawaan ang akala niya na pwede pang ipanalangin at aral ng Simbahang Katoliko na ipanalangin yung nasa purgatory, ah, nasa impyerno. Hindi. So, research, research naman sana pa, pag may time. Okay, tuloy natin.
Mula sa purgatorio, eh yun, wala na po yun. Naalala na lang natin ang kanilang mga naiwang
Ang panalangin din umano sa purgatorio ay wala na din. O, sige nga, sige nga. Sige. Di po ba para sa kanila, tutol si Quiboloy sa salitang purgatorio, panalangin sa purgatorio, dahil di iyan, para sa kanila di iyan mabasa. Okay. Ang tanong, saan mabasa na di na pwede ipanalangin yung mga kaluluwa na nasa purgatorio kung gusto nila letra por letra? Wala namang mabasa. Kaya yung doktrina nila pag di mabasa, pag maipit ito sila, kahit na yung N C G I, pag maipit, ang sasabihin nila, pilosopo kayo. O ibalik lang natin yung argumento nila. Pag di mabasa sa Biblia, di paniniwalaan. Okay, tuloy natin si uh, Quiboloy dito.
alaala ng buhay. Yun na lang. Ang mga, yung, kaya kung kayo pupunta doon, magpapatugtog kayo ng maaalala mo kaya, yun lang, hanggang doon lang tayo. Pero kung ang kaluluwa niya <laughs> nasa impyerno na o nasa langit, wala na tayong pakialam
Eh, di, di talaga yan mangyari na ang nasa impyerno ay makapunta pa sa langit. So ibig sabihin, di lubos na unawaan ni Pastor Apollo Quiboloy, ha? Di lubos niya na unawaan ang doktrina ng simbahang Katoliko. Okay. Uh, sabi ni Clara Miga, bakit mo ipanalangin ang namatay? Wala tayong magawa sa kaligtasan ng mga namatay. Individuality to tao haharap sa judgment ng Diyos. Tama. Haharap ang tao sa judgment ng Diyos. At nasa Hebreo nuwebe twenty-seven may particular judgment yan. Pero, anong sabi sa banal na kasulatan? Una, napakalinaw po ang sabi sa banal na kasulatan na walang sino mang makapasok sa kaharian ng langit kahit may maliit na kasalanan. Di po ba sabi sa Pahayag Kapitulo twenty-one twenty-seven, kailanman ay hindi makapapasok doon ang anumang marumi o ang sino mang gumagawa ng kinapupuotan ng Diyos o ang gumagawa ng kasinungalingan. Ang makapapasok lamang doon ay yaong mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. So kahit gaano kaliit ng kasalanan ay hindi makapasok. Ngayon, ano ang sabi sa banal na kasulatan? Mismo ang ating Panginoong Hesukristo sa Marcos nuwebe forty-nine, bawat tao ay lilinisin sa pamamagitan ng apoy. Ang tanong, yung dadalisayin ang bawat tao sa pamamagitan ng apoy, yun po ba'y impyerno? Na sa twenty forty-eight, malinaw ang impyerno na binanggit ng ating Panginoong Hesukristo, kung saan ang mga uod ay hindi na mamatay. Pero may apoy na binanggit na dadalisay sa bawat tao. Hindi yan impyerno. Kahit kasi San Pablo sa unang Korinto Kapitulo tres, trese, kinse, ito mabasa ni San Pablo. Ah, sabi ni San Pablo, makilala ang uri ng gawa ng bawat isa sa araw ng paghukom. Imagine, binanggit niya ang araw ng paghukom. At agad-agad, tapos ng kamatayan ng tao, alam natin mga kapatid, na Pag ang tao ay mamatay, haharap agad sa hukuman ng Diyos. Hebreo nuwebe twenty-siyete. So ano ang sabi ni San Pablo dito? Unang Korinto, Kapitulo tres, trese, kinse, malinaw. Makilala ang uri ng gawa ng bawat isa sa araw ng paghukom, sapagkat mahahayag sa pamamagitan ng apoy kung anong uri ang ginawa ng bawat isa. Kung ang itinayo sa ibabaw ng pundasyon ay hindi masunog, tatanggap ng gantimpala ang nagtayo doon noon. Ngunit kung masunog naman, mawawalan siya ng gantimpala gayon man. Maliligtas siya, kaya lang ay para siyang nagdaan sa apoy. So napansin niyo ba mga kapatid, may kaligtasan pa pero idaan sa apoy. Sa Spanish version, anong tawag dito? Mabasa natin sa Spanish version ang salitang purgatorio, kung saan ang naturang tao sa paghukom idaan sa apoy, pero may kaligtasan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.